Alright, nilinaw na ni KD Estrada na pure chika lang ang breakup nila ni Alexa Ilacad. Sa inyo sa isang interview, hindi niya alam kung saan galing ang balitang ito pero baka ang hindi nila pagsasama sa isang proyekto ang dahilan.
Oy, nabalita rin natin 'yan. Alam mo naman, 'di ba?
Oo.
Nabalita natin 'yan, Kuya Romel, ah.
Puro hiwalayan din, ha, di ba?
'Di ba?
Ano ba yung hiwalayan na yan?
Hindi, ang maganda dito sa Marisol Academy, yung binabalita natin,
Ah, pinipick up.
Oh.
oo, lagi ding may follow-up.
Yes, yung maganda.
Correct.
Oo.
Para sa kalilino din ng issue, di ba?
Ay, talaga?
Correct.
Correct.
Oo.
Oo, yun nga, hindi nga raw totoo, mismong si KD ang nagsalita niyan during dong stage play nila nung ano, Bagets. 'Di ba may stage play, musical play ang Bagets kung saan kasama din diyan si ano, nakita ko nagsayaw diyan si Andres Muhlach at Just Get
Oo nga.
Nakita ko.
Lucky, ah. Ang cute-cute niya, 'di ba?
Ang cute.
So kasama din diyan si KD.
So, ito ang isang bahagi ng pahayag ni KD.
Oo, oo.
I don't know where it came from. Maybe kasi wala kaming work together. I understand there are other artists, but we are good behind the camera. We don't have to show anything. Hindi porket di kami nakikita, wala na. May mga chismosa again, sabi ni KD.
Oo, kasi ang mga lumabas kasi parang kesyo, gusto daw nung parents ni KD na mag-concentrate na lang daw siya sa pag-aaral at saka sa kanyang music. So parang hindi naman naniniwala yung mga ibang fan dahil ang alam nila, magkasundo naman both families.
Oo, pero kasi yung mga panay, kasi nasanay na palagi silang magkasama, di ba?
Oo. Nagkikita, oo.
Oo.
Eh, kasi wala naman silang project together, wala naman binibigay ang management.
Kaya,
Kaya nagagalit na ang mga fans nila.
oo.
Naunahan pa sila ng mga ibang love teams.
True, lalo.
Oo.
Pero bakit yung ano, Mildred, kasi may mga tinatanong, bakit maski daw magkasama sila sa kumakain na wala na daw yon yung bonding nila?
Eh, yun nga ang sabi ni KD, eh, nagkataon lang talaga na pareho silang busy at iba yung projects na ginagawa nila. Like si Alexa sa hosting, siya naman sa music.
Pero yung mga personal na lakad nila, parang wala na rin daw.
O baka wala ng time, di ba?
<laughs> Walang
Walang time sa isa't isa.
focus na lang sa studies niya si ano, si KD.
Oo. Minsan kasi it's a matter of time eh.
Oh.
Parang tayong tatlo. Kaya naman tayo nakakapag-bonding dahil magkasama tayo sa trabaho. Ngayon, pag hindi na tayo magkasamang tatlo sa trabaho, bibihira na rin tayong magka-time.
Yesterday. Oo, pero again nga, hindi mo masisi yung mga, lalo yung mga fans nila na hinahanap-hanap nila talaga yung palagi silang magkasama.
Correct. Okay.